Ay, salamat, nakatapos din. Pangatlong area mga idol, nakahuli pa kami isang butete bulik. Yan ang tinatawag na bulik na butete. Yan, nakakatakot. Good morning mga idol. Medyo hindi po maganda yung araw na ito yata. Malakas po yung hangin. Amihan. Kahapon, kalmada naman yung dagat, pero hindi naman kami nalaot kahapon. Ngayon kami lumaot, umaasa kami kalmada, tapos ganito pala. Taste-taste na lang. Naka-area na po yung lambat namin. Titingnan lang namin kung meron. Yung kasama ko at nagsusuot ng guantes kasi mabigat yung lambat eh. Magsusuot din ako na sa akin ito. Tignan mo na po mga idol at pupunta na namin yung lambat. Titingnan namin kung meron.
A few moments later.
Mga idol, nakaisang area na kami. Medyo nagutom kami, may merienda muna kami. Oh. Ito ang aming merienda. Oh. Healthy, saka tinapay. At ito yung napandaw namin kanina sa unang area. Yeah. Medyo mahina mga idol, pero pwede na yan. Oh. May espada pa oh. Espada. Dahan-dahan at baka tayo mahiwa. Oh, mataksay, malaki. Isugong malaki. Alimasag. Bangokngok. Tayo kung gaano kalalapad yung taksay oh. Ayan oh. Oh. Oh, sige na mga idol at baka ako maubusan. Kakain na ako. Ay, yung isang kasama na yun, si Raymond, ano, namamandaw pa, parang tapos na yun. Si Raymond. Yung iba, hindi ko alam kung nasaan napunta. Ay, walay na. Sige mga idol, merienda muna. Ay, salamat, nakatapos din. Pangatlong area mga idol, nakahuli pa kami isang butete bulik. Yan ang tinatawag na bulik na butete. Yan, nakakatakot. At ito ay area namin oh. Mga idol oh. Ito napandaw na sa pangatlong area. Yan. Oh, isasali na rin kasama ko Christopher De Leon. Oh.
Ah. Hirap ng buhay ng mga isda. Sobrang tiis. Oh. Ano ulit? Yan oh. Ay. <laughs> Nililito pa. Para na may daing tingnan. Oh, hindi mabubulok kaya. Malaki yelo. Ayos ko muna mga idol. Birahin ko muna rin buya namin. Anod-anod. Ay buya namin eh.
1 hour later. A few moments later.